Pwede daw bang ibili dito yung Philippine money? Ah, hindi sis eh. Dollars yung ginagamit dito, HKD, Hong Kong dollars. Pwede mo siyang ipapalit. May mga money changer dito. Pagdating mo sa airport, mayroong money changer sa airport sa Pilipinas, mayroon ding money changer dito sa Hong Kong. At saka kung mag-day off ka, mayroon din dyan sa tabi-tabi. Sa Central, mayroon marami. Ano daw bang SIM yung gamit ko? Ginagamit ko dito, ano, People's Kabayan. Ano siya, naglo-load ako ng $88 monthly. Only wifi na siya for 1 month. Okay naman yung signal. Mas bet ko siya, yung Kabayan. Yung SIM card daw ba provided ng amo? Yung SIM card sis, tayo yan ang magpo-provide, pati yung cellphone natin. So, hindi na yan pakikialaman ng amo. Pero may mga amo na magbibigay ng phone sa'yo para lang sa work, na doon sila kukontak kung may kailangan silang sabihin or may iti-text sila, yung ganon. Depende. Ako dito, yung cellphone ko talaga yung ginagamit sa work. Cellphone ko lang para isahan na lang. Tsaka ako yung naglo-load, ako yung <laughs> bumili ng SIM card ko. Pero may mga amo na kung cellphone mo ang ginagamit, nagbibigay sila ng konting pang-load. Pag nasa loob daw ba ng kwarto, eh, pwedeng magsuot ng <laughs> na damit? Pwede naman sis, basta may sarili ka lang kwarto. Mahirap lang pag wala kang sariling kwarto, hindi talaga yun pwede kasi makikita ng alaga mo kung kasama mo sa kwarto. Tapos, huwag mo kalimutang magpalit pag gusto mong lumabas ng kwarto. Siyempre, hindi natin to bahay. Nag-a-apply daw siya dito sa Hong Kong. Paano daw pag hindi pa siya marunong magsalita ng salita dito sa Hong Kong? Cantonese yung salita nila dito, sis. Okay lang yan kasi ang importante, marunong kang mag-Ingles at makaintindi ka ng Ingles. Ma-express mo sa English kung anong ibig mo sabihin, anong nararamdaman mo. Kasi naman yung priority ng mga amo dito, yung mga anak nila na matutong mag-Ingles at makaintindi ng English. Gusto ng mga amo dito na everyday conversation sa mga anak nila is English. So you don't worry. Yung mga sa nagsasabi naman na wala pa silang octopus, gagamitin muna nila kasi bago pa lang sila. Pwede yon basta paalam nyo lang sa amo nyo tsaka lagyan nyo ng laman. Pero kung ako ha, kung ako ang tatanungin nyo, okay lang naman gumamit muna ng coins sa tren, sa pamasahe, sa pagbili ng food habang wala ka pang sahod, pambili ng octopus card. Kaysa sa yan pa yun magiging dahilan na magka-issue ka sa amo mo. May apps yan sila sa cellphone na nakikita nila yung transaction sa octopus card na binigay nila sa'yo.